So mga Promdi, ngayon po ay samahan po natin si Kuya. Tayo po ay manguha po ng dahon ng kakawate. Pangkain po ng kambing. Yan, isa po kasi sa paborito po ng kambing, yung dahon ng kakawate. Sa mga hindi nakakaalam ng kakawate, ang iba pong tawag dyan ay madre kakao. Yan. So, doon po. May mga <clears throat> tanim po tayo doon sa may gilid po ng bahay. So, ayan. <clears throat> Hmm, may palayan. Yan po yung palayan po natin. Yan po ay sampung pitak. Po, mga Promdi, no? Yan. So, punta po tayo dito sa lumang bahay. Pinatira na po natin ito sa katiwala dahil wala na pong tumira. So, yan po yung lumang bahay natin. So, ito po. Ayan. Diyan natin. <clears throat> Diyan, akin na yung baston mo. Wala namang uh, tawin. Tulungan mo si ano na ano. Kumuha ng kakawate.
Kakawati.
<clears throat> Ayun, ayun, sama ko dyan. Ito po, oh. Madami. Bumaklas na dyan ito. Baklas-baklas lang ganyan. No? Gusto nila po yung ano eh, yung nakabiti na ano. May sangang gayan. Yan, gayan. Eh, yan mo. Ayos, iayos mo tapos isasako natin. Yan. So ito pong mga ganito kalaking puno na po ng kakawate mga kapromdi. Yan po ay ito po yung ginagawang drip food o yung tuod na pakapitan po ng orchids. So napakarami po ng gamit po sa kakawate. Yan din pong sanga niyan ay mabilis tumubo. Yan po ay ginagawa ring pangbakod. And then yung mga dahon po niyan, maliban sa pakain sa kambing, ay pwede pong magamit na pag may pahinuging saging. Kumbaga parang sa yung pinaka natural po na kalburo. Yan, at yan din po ay maganda din pong pang alis po ng galis ng aso. Pwede pong paligo yan sa mga aso at pusa na marami pong galis. So yan mga kapromdi, napakarami po dito sa lugar po natin na mga dahon po, mga puno po ng kakawate. So pag ganito po na siya kaganda, ito, napakagandang gawin po nito na padapuan po ng orchids dahil napakaganda po ng pagkakaporma po ng kanyang sanga. So yan, so dati nung ako po ay high school, dati itong lugar na ito punong-puno po ng orchids ito eh. Nilagyan ko po ito. Yan, may natira pang nabuhay na ano, na tuod. Pero yung iba po ay nangangamatay na. So yan po, kakawati po yan.
So yan. So balik po tayo dito sa panguha po ng kakawate para pangkain po ng kambing. So yan mga kapromdi, no, malaman po ninyo, yan po yung kakawate or madre cacao at ang mga gamit po niya. Pwede po pangkain ng kambing, pwede po siyang pinakaparang kalburo. Mainit kasi yan sa mga guyabano, sa mga saging, sa mga pahinugin po. Pwede po siyang uh, ilagay sa sako, sa loob, kasama po yung mga pahinugin prutas at natural po na pampahinog po yan ng mga prutas at yung kanyang pinakatuod, pwedeng gawin po yung lagay ng orchids at tapos yung mga sanga niya, pwede rin po natin gamitin naman na pangbakod at yung dahon niya ay pwedeng pwede naman po natin gamitin na pang uh, pang ano po sa mga may sakit, may mga galis na mga aso at pusa. Hanggang dyan mga kapromdi ang ating pong video dito po sa panguha po natin ng kakawate o madre cacao. Salamat po!